Good morning guys, nandito na naman ako guys sa ano sa kabilang ulingan. Ngayon ko lang alam, sinabi ni ano ng ni kuya na kaibigan ko mag-uling siya. Sabi niya sa akin, mayroon pa daw ditong nag-uuling, nagre-repack. Yung pala sa kanya ito. Hindi ko naman akalain, ngayon lang sinabi sa akin. Ayun si kuya oh. Tapos ano po, dito pala ay may repacking din sa uling, nag-uuling sa, kumbaga ibang ano, iba siyang kumbaga pangkat, parang ganun po. Ibang ano, ibang lahi, ay ibang lahi.
O, ibang lahi na to.
Ibang ano po, ina, ibang tawag nito.
Mga lahi ano doon. Lahing mga kupal.
<laughs> Ay.
Bawal daw magsalita ng bad word.
Lahing mga
Yeah. Ito po, ito po sila si ate, ayan. Gano po, ganito po 'yun. Ganito po yung ano, pag ano ng uling, pagre-repack ng uling kasi masyado siyang malalaki, titibagin pa po. Dudurugin pa po, ayan, ganun po, ayan. 'Di ba ang hirap po ng pagtrabahong ganito, nakarelate ba kayo ng ganito sa probinsya po? 'Di ba? Ayun po si ate, yung dalawa na yan, yun si kuya, ayan. Sa kanya po to. Ayan yan, oh, ayan, oh. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Pinahirapan pa ako. Ito po yun, ayan. Ah, yung maliliit, sinisiparit nyo po.
Opo, nilalagay diyan para ina, pinapalaman ba?
Ah, pinapalaman yun.
Opo, pinapalaman yun. Para pinap...
So, kanya-kanya talaga po kayo ng ano. Iko, ba, saan yung na, nayari mo na, naipak mo na? Saan nandun po?
Eto. Ay, ano ba?
Ah, sa kanya. Ayun, sa'yo.
Ito.
Ay, ilan po sa inyo po?
Ay, sa isang sako kasi minsan limang bundle, apat.
Ah, ganun. Hindi pare-pareho. Depende sa laki sa ba. Ano.
Sa ano.
Ikaw po, ikaw yun din po, te. Nakailan na po kayo po?
Ka, dalawa pa lang.
Dalawa pa lang. Ito si Kuya. Mag ay magkasama po.
Oo, makasama kami.
Ay, ay ito. Nakaapat pa lang po sila. So maghapon ba yan o ngayon lang?
Ngayon lang.
Kasi sa tingin ko parang kinukuha at agad ng ni Busing yung yari nyo. Ayun oh, ayun si ito yung si Busing.
Hmm, nag-deliver na yan.
Napakasinop yan. Yan. Yung isang dalawa yan. Ayan, walang ibang gwapong mag-ano, may-ari ng mga baka, bakalan.
Mag-asawa.
Yung ano po, uling po dito po.
Ulingan.
May pasikreto pala siya dito. Hindi ko naman alam, ngayon lang. Sabi niya sa akin dito daw ako. So, dito daw ako magdaldal.
Wala.
Ayan po. Ay, take note. Sayang naman po yung kape nyo, yung milk nyo, may mga langaw na. May la- Ay, huwag nyo yung inumin ha, bawal yan.
Wala na. Bawal na yan.
Mm-mm. Tapos ito po, ay nakadami na po sila. Oh, ayan oh.
May da, Ka- Kami na.
Madami na to. Oh, ayan, ilan na yan?
Buwan na ito.
Kulang pa, dadagdagan pa ko.
Sus, talaga naman.
Marami na. Ilang piraso na yan.
Napaka ano talaga, ang sisinop niyo talaga ate. Saan kayo makakakita ng ganito? Nakarelate ba kayo guys ng mga ganitong gawain sa probinsya, sa atin, hanap buhay? Di ba guys? Ato, ganito, ayan. Mm. Saka, ano ate, bakit kayo, may tanong lang ako, bakit hindi kayo nag, ano, nagmas?
Oh, minsan po nagmamas naman.
Ah, ay, ayan po. Ayan, binubuhos na po ang uling. Ayan. Ayan. Mabigat yun ate, kinaya mo ba?
Mm.
Ha?
Magaan yan yung karga ni
Magaan daw pa.
Ayan, napakadami ta- guys. Ito yung ipapak na. So, individual talaga sila nagpapak everyday. So, i- maghapon po kayo o hindi po?
maghapon hanggat, hanggat may uling.
Oh, gano'n. Ayan po, ito yung asawa ni Kuya.
Hanggat may uling.
Ay, di ba?
Yan, yan ang yan ang kuan namin.
<laughs> Yan po, yung hanggat may uling po sila talaga sila. Tas, ano pong proseso nito sa bayad-bayad agad po o weekly po or monthly po?
Arawan yan. Pagkatapos, sahod sila.
Mm.
Wow, galing naman. Ikaw po magbigay, ma'am.
Pwede rin bumalik.
<laughs>
<laughs> Okay lang, sige lang.
Minsan pwede rin bumalik.
Galing naman ninyo po, ang nasisipag nyo. At yung pa si Kuya, may binuhos na naman. Nakailang buhos na po kayo?
Tatlo pa lang.
Ay, tatlo pa lang. Ayan.
Ibigay mo na kay kuan yan.
Maaga pa nga.
Maaga pa ngayon, makakahat, ano, makakadami-dami po kayo ng
Oh, wala.
Hindi ko makita yung ano yung kulang.
ano. Tapos, yan po.
Wala akong makita eh. Binuhusan pa yung mga mukmok nila.
Dito lang po yan sa Southville, Cabuyao, Laguna po. Sa amin po, banda. Sa likod ko. Ito.
Oh, mga durog. Oh, kuya.
Ayan. Ayan, may durog. Mabinta pa ba yan?
Yes, sa ihawan. Binibenta namin yan, mga durog sa ihawan.
Oo.
Ah, gano'n, mabinta pa ba yun? Akala ko yung binibintang madurog-durog, mga uling bagol.
Yes.
Ay, bagol, yung bao pala.
Bao.
Ayan, oh.
Bao pala po.
Oh, kuya, oh, dali, oh. Yan.
Oh, ayan. Oh.
Pwede dito, malalaki.
Talagang ma, ma,
Walang tapon.
Wala na yung bundle, bebe.
talaga po. Galing naman ninyo.
Nasaan yung itapon niya, te?
Walang tapon kahit malilit, mabinta pa rin.
Oo, mabinta yan.
Kasi I think parang pandingas siya, di ba?
Apo.
Ayun.
Kahit kunin ko lang yung mga durog niya.
Tsaka,
Oh.
Kasi, kulang.
tingin ko ano,
Ito, te, oh.
<laughs> Ha?
Te.
Wag, mamahalin yan.
ayan, madami, ayan, durog, ayan.
Ayun, no?
Hindi, hindi naman yan inaano yung durog.
So, ibig sabihin pala, ang durog talaga, pang ano siya, pang, pang dingas, parang dingas.
Hindi na yan. Kunin mo na yun, oh. Pandagdag. Pandagdag.
Siguro ang dami niyong magan-, magastos sa uling.
Mamagalit ang niya. Ilagay mo.
O, sa, ay, uling, sa plastic po.
Sa plastic? Oo, hanggat marami yung i-repack namin.
Ayun, ayun po may-ari ang, ayun po may gwapong may-ari po.
Yan ang may-ari.
Gwapo talaga.
Ah.
Ah, ah, no, um.
Madiscover yan. Ako.
At saka po, ito sila, bilib lang ako sa kanila kasi every morning po ang ginagawa nila dito po. Kasi siyempre, alam naman na para maka-, mabuhay tayo, may mapantustos sa pamilya, bawat isa sa atin, makakain na, makabili tayo ng pagkain, isda, ulam, ganun.
Gwapo yung kuan namin po. Marunong pa yan. <laughs> Pa yan.
O kaya baboy pa, isang kilo, dalawang kilo makabili. Parang ganun. Tsaka, take note guys, ang mahal naman kasi ang bigas ngayon. So, mahirap talaga.
Mm, mahal ang bigas.
Di ba, Nay, mahal ang bigas ngayon po?
Mm. Mi, mahal. Minsan, May six.
Mm-mm.
Oo, sixty.
Ang mahal nga, may sixty plus, sixty-seven. May si-, di ba ate?
Mm.
Sixty-two, meron na yan.
Ayun, tinataga ni ate. Ah, kailangan po kasi may mix-mix na may, may huwag yung puro malaki. Ano po?
Oo.
Mm.
Yung may dog sa gitna.
Ah, yun. Pasensya na, hindi ko <laughs> alam yun kasi ito si ate na marami nag, nag-ano na rin yan siya, nagpapak. Pati si kuya. Itong marami na to na, na finished product sa inyo po yan. O lahat-lahatan na po? Ma'am.
Yan.
Sa lahat yan.
Lahat.
Lahat na po yan.
Labintatlo laman, isang bundle.
Ah, ganun po ba?
one hundred pesos.
So, eh, araw-araw, pa, paano pag umulan dito, wala kayong cover? Ito lang, trapal lang.
Tigil.
Ah, tigil.
Tigil muna.
Pupu- Eh, di walang ano, walang production, walang dispose, walang binta.
Mm. Wala.
Wala po.
Wala.
Ay, ang hirap pala.
Sayang po kasi pag nabasa.
Ganun po ba?
Ang benta naman.
So, maganda yung ginawa nyo ate talaga. Pero ang hirap lang kasi pag may ano, yung may umapila, parang ganun.
Mm.
<laughs> Di ba? <laughs> Hindi na.
Lumapela na.
<laughs>
Lumapela.
Kasi po eh, hindi natin maiwasan. Sige.
Kaya po may cover dito.
Kaya po, mm, ay, cover talaga.
Para
Pero paano pag nagsabi yung umapila, may cover nga kayo, tapos umli, um, umialingasaw at lumipad doon. <laughs>
sa taas na lipad yan, di na po sa bahay.
Ganun ba yun? Ganun po. Ayan po. Ayan, pabalik-balik po yung may-ari.
Mm, balik-balik yung...
Pabalik-balik yung may-ari po. Ito talaga.
Oo, kasi magkarga siya ng...
Ano. Ay po, puno po yung, ay, yung
two, four, five,
Yan, kunin niya
lagayan
six, eight, nine.
yan.
ng pera niya, mga,
Ay, wag muna kayo maglaay.
Mm.
yung boyot, yung boyot, ayan.
Ako na pala, no.
Mm.
two, four, five, six.
Mm.
Boss, love, natira.
Ay, love. Ayan. Anak niyo, te?
Ha?
Anak?
Oh, ayan.
Asawa ko.
Hindi, yung kuan, yung basta anak niya.
Hindi may anak, may bata.
Anak ko yun.
Ah, galing nyo, ate. Pero, naano lang ako sa ano nyo, yung coffee nyo, hindi na yun, sayang naman yung coffee nyo, milk nyo, ano, hindi nyo ininom. Ay, dito wala lang coffee, doon lang may milk, hindi iniinom. Huwag niyong inumin kasi may langaw na at saka may ano, may lamok.
Nakalimutan sa pagre-repack.
Pwede naman, pwede naman yan sa laing.
Ay, ay. <laughs> Salain ng...
Wala, <laughs> ginabiro lang.
Ganun ba yun? Oh, wag po kasi po eh na ano, na, yan guys.
Kasi dito sa trabaho namin, kung walang biruan,
So bali, kayo di, kayo, kayo taga dito lang din po.
opo.
Ah, yun. Magmask kayo tayo, Nay.
Ala.
Hindi na, minsan mainit.
Ala.
Ah, naiinitan po kayo
Mm.
Sakto pala eh.
sa ano.
Ayun.
Ay, oo nga pala.
Ayun guys. Yan.
Gumawa nga pala.
Talang tinitibag pa ni kuya yung malalaki kasi mahirap naman po kasi na puro na lang malaki. Dapat level, ano siya, mix-mix baga. Ganun po. So yung ano niyo po, pagbabalot po eh, hindi po ba yan kinikilo?
Hindi.
Hindi kinikilo.
Hindi kinikilo.
Bakit po?
Ganito na oh.
Sakto po kasi yung plastic.
Ah, kumbaga tsansado na.
Binabandel lang. Mm.
Oo, sa plastic po.
Na isang kilo na.
Pag puno na, sakto na po yun.
Mm.
Hindi, ibig ko sabihin baka may, may kulang, may sobra
Hindi.
Pag kinili po kasi may magaan na kahoy eh.
sa mga... Ah, ganun po ba yun?
Kaya hindi pwedeng kiluhin.
Talagang veterans po talaga kayo. Ano po? <laughs> Wala po kami alam kasi siyempre po, ngayon lang po ako nakakitang magaganong magtatrabaho ng ganyan. Iba naman trabaho ko, electronic.
Matagal na kami nag-uuling pero wala kaming tama.
Dati ka... Anong ta... <laughs>
<laughs> Tama sa baga.
Ah, ganun ba?
<laughs>
Talaga po, baka naman eh, palihim lang, bultuhan.
Wala po. Pag may narinig kayong umubo.
<laughs>
<laughs> Yun na yan.
Tama.
Ano po, bakit po kayo mag hindi mag-provide talaga ng na in,
Mas naiipon kasi dito yung face mask. Pagtanggal namin ng face mask, may mga uling.
Mm.
itim-itim?
Oo, may uling.
Oo.
Ah.
Pero pag wala, tinan niya, malinis ang mukha.
Eh di ibig sabihin po, oh, na-spread, ano, nakalat.
Oh, nakalat nga.
Nali- nalipad po kasi yung alikabok.
Oh, so ibig sabihin, ah, mag-helmet na lang po kayo.
<laughs> Hindi naman kami kunti.
<laughs> Ate, pwede yata mag-provide tayo ng helmet. <laughs>
Hindi naman kami. <laughs>
Hindi kasi, sa tingin ko lang, concern lang kasi po ako sa inyo, nagagawa ng ganyan. Kasi, na direct, ko, direct talaga ito sa baga, di ba?
Hmm.
Pero, sabi, in fairness, matagal na kayo nagagawa ng ganyan. Ilang taon na po kayo? Na, manang. Ilang taon na po kayo nagpabalot ng uling po?
Mm. Tagal-tagal na.
Mga,
Si Bibing, Bing, ilang taon ka na?
Mm.
Ikaw matagal dito eh.
Oo, ikaw
o kaya nga, ano,
Yung veteran siya, no?
kami bago
one year. Ikaw, ikaw ate.
Wala pa ako dito, nandito na yan.
bago pa lang kami.
Three years na yata yan si Bibing.
Three years old, can you imagine, te? Pero napansin ko si ate, three years na siya nag, uh, nag-uuling. Pero may napansin ako.
Ano napansin mo, kuya?
Pumayat siya. <laughs> Baka naman hindi man kumakain yan, ate.
<laughs> Hindi, ganyan na talaga katawan niya. Single parent yan, kaya ganyan.
Ah, ganun ba?
<laughs> O, Beng, single!
Hmm.
Oo.
Ay, single. Shout out dyan sa mga single. Mayroon din single dito. Masipag siya po.
Shout, shout out! <laughs>
<laughs> Ito po yung single din nag-iisa sa atin na.
Single, ready to mingle.
Ah, pero, ay, single daw, ready to mingle.
<laughs> Beng, lagot ka.
O, dribble.
<laughs>
Hmm. Oo nga. Ang saya-saya dito. Bakit wala kayong music?
Wala, walang
Si Ate Celia, eh, Ano na?
Mayroon din.
Pero ang bait sa talaga sa si ate yung nangangasiwa ito may-ari nito.
Mm.
Tsaka uh, agad-agad pala kayo pasahod. Ano, ganun talaga, di ba?
Pag tayo, sweldo.
Oo. Ganun talaga. Nagpapa, madali ang trabaho, madali din ang sahod, di ba?
Mm.
Correct.
Yes.
May merienda pa.
Hmm. Ay, may merinda po kayo?
Mm. Oo.
Ano merinda ang buti?
Mga
Hindi ah, di ako nainom.
Ay, hindi po.
mga tinapay sa pa.
Hindi, I was remember kasi merinda, uh, yung merinda is soft drink yun before.
Mm.
So that's why buti na merinda. Akala ko, ano,
Merinda.
oo. So, krik,
Ano, single parent?
oh, si mingle, ready to mingle. <laughs> Patawa to si ate. Masarap pala dito mag-ano eh. <laughs>
Yes, kaway-kaway sa mga single.
Oh, ready to mingle.
Single here.
Oh. <laughs> Loko-loko talaga si ate.
Ay, nagpa-vlog tayo eh, syempre ko.
Siyempre, opo. Si- Kasama sa buhay yung patawa. Kasi hindi naman po pwede po na trabaho na trabaho, wala tayong inhale, exhale sa katawan.
Yes. Dito masaya, bawal na kasi mangot, Beng.
Oh, tama.
Pakita mo, Beng.
Mm.
Ayun, ayun.
Ayan, te.
Ayun talaga ang tawa.
Dum- parang dumami. Dinagdagan mo ba, ate?
Hindi pa nabawasan. <laughs>
Ayun po. So, ano lang sila, apat yung nagbabalot dito si ate. Ikaw, te, ano pangalan mo, ate?
Miriam.
Miriam Kiambao.
Siya pala.
Bibing, pinapaganda pa.
Ikaw po, ikay, single po kayo, ready to mingle.
Bibing na lang to for sure.
Mm, ta- talagang ganyan si ate po.
Out sa mga apam dyan.
Oh, shout out dyan sa APAM, sa out there, sa mga follower ko. Lalo na sa ibang bansa, baka naman po kayo makarelate sa buhay namin dito. Gagawa ng, ay, nagbabalot ng uling. Ikaw ate po, ano pangalan niyo po?
Tani, tani na lang po.
Ay, si Tani, Tani, Ate Tani at saka si Miriam Kiambao.
Sabi ko,
Si kuya naman po, Benhur.
Benhur.
Ay, Benhur. Ah, pang Senado.
Yung mga
Hala, ano, ano nangyari sa, ano nangyari? Ano nangyari sa ano, uli?
tawa ng tawa. Naglupasay na.
Kaya pala kasama to si ate.
may, may, may palupas.
Ganyan kasi yan si ate. Teka.
Matagal na tayo mag-asawa. Hindi mo pa alam ang pangalan ko, Benhur.
Ngayon mo lang nalaman. Kaya pala ngayon mo lang nalaman eh.
Ngayon, ngayon lang nalaman?
Ngayon lang na naman ang pangalan ko.
Tumira nakasubet sa ano?
Nakakatuwa naman kayo.
Ngayon niya lang nalaman.
Naka ilang anak na tayo, may mga apo na tayo.
Ngayon niya lang nalaman.
Ngayon lang nalaman na Benhur ang pangalan ko.
Kaya nga pala.
Kaya mga apo na nung nalaman na
Kakatuwa naman kayo. Masyado kayo.
kaya pala
Masaya po dito
Ito,
natawa eh.
kahit wala naka-video.
ito si ate kasi natuwa ako ni ate. Nalupog, nalupog siya kumbaga na ganun. Bigla na lang. Tapos pagtingin ko sa mukha, nagkauling yung ilong.
Alam mo na.
Natawa, alam mo na, alam mo this, ha?
Ah, pangalan.
Pero, ay, shout out dan lahat guys. Napaka-happy dito si, sila lang apat, panglima itong may-ari. Ayan, si ate. Tinutulungan sila. Ang saya nila. Kahit wala silang, ano, wala silang, ano ng mga, mga inuman nila, mga ano, basta, basta lang sila eh.
Wala pang
Wala pa, wala pang ano yan, walang tagay po, ano po.
Wala pang tagay.
Wala.
<laughs> Pag nakatagay na.
Paano naman kung nakatagay iyan?
Ay, may ano yan.
Naglulupasay na.
<laughs> Naglulupasay na po.
May kasamang giling yan.
Lumalangoy na po sa uling ang mga yan.
Opo, nalala. Ay, nalangoy po kayo.
Joke lang.
Baka nasubsob naman po kayo. Ano ba, ate? <laughs>
Hindi makamove.
Siya naman, tanungin mo pangalan.
Sino?
Tanong mo kay kuya kung anong pangalan niya.
Ayun nga po.
Baka hindi rin alam ni Kuya.
Ano pangalan niyo, ate?
O nga pala, nakalimutan ko. Ano nga pala ang pangalan ni ate?
Rosario.
Ah!
Rosa.
Mali! Baka yung isa yun.
Ay, ano, ilan ba sila? <laughs> Ilan ba sila?
Dalawa.
Ilan ba kayo, ate, sa buhay ni kuya?
Dalawa, tatlo.
<laughs> Nakakatuwa kayo. Ilan, ilan ba talaga, kuya, sila?
May Rosario, Rosario ba tayo?
May Rosario pa, Cavite. Si Binhar, taga Senado. Tapos ngayon, si ate, ate magsabi, magsabi ka ng totoo, pang ilan ka na?
Pangatlo na yata.
Ah, real talk lang po ito.
Meron.
Kasi po eh, na, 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 na-amaze lang ako sa sinabi ni kuya na may pangal, may pang, mga pangilan.
Pang ilan na?
Ha?
Pangilan po siya.
Panglabing tatlo pa lang yan.
Nabuking tuloy, mayroong babae.
Oh, <laughs> kadami naman labing tatlo.
Nabuking na tuloy.
Sus, Ginoo ko. <laughs>
Hindi, unti-unti ko lang, limit lang yun.
Ah, ganun. Oh, mga guys, inuunti-unti lang daw nila. Tama naman kasi inuunti-unti ni tatay. Tama. Kasi, oo, kasi naman ipagbiglaan, magasgas, magdugo, mga pangos, masubsob.
Hindi pwedeng biglaan eh.
Tama po, tama po talaga. Oo.
Ay, naku, matawa na naman si Ate Vika sa ano, sa nasubsob.
Tama po talaga. <laughs>
Pag may naalala yan. May nasubsob na yan.
Ay, <laughs> na, ba't talagang may storytelling kayo sa about subsob? Ano ba, sino ba talagang nasubsob? At saka ate, hindi mo ako sinasagot sa tanong ko na pang ilan po kayo.
Si ate lang pang thirteen.
Wala, wala.
Apo?
Hindi, sa totoo, ako lang mag-isa.
Ay, na naman talaga yun, Luya.
Ina ang
Siguro kasi ate, ano, naka-hide lang yung iba. Ikaw lang talagang original, di ba po?
<laughs> Opo.
Oh, yun. Yun, ah, ayan, nakita niyo na po, ano, kuya, mm, nagto-, nagtapat siya ng totoo sa akin. Ang shout out naman dyan sa mga, mga followers ko dyan, nakarelate kay ate na napakasayang kausap. Pati si kuya. Ayan sila. Yun.
Wow, ah, may nanonood ah. Thank you for watching. Mm.
Tapos, <laughs>
Ay, naon na ka, ano pala, kala ko live.
ate, in fairness, ang ganda mo.
Eh, di ba?
Ay. <laughs>
Ang ga-, ang gwapo din ni kuya.
Oo.
Oo nga, bagay sila.
Mm.
Ang sisinop nila. Guys, ito talaga ang may-ari ng ulingan po. Sila nagpa...
O, di ba? Kakulay ko.
Ay, hindi. At least maganda. Alam mo guys, ito talaga yung nag-ano sila, sila nagbe-build sa negosyo nila dito na ganito at saka sila nagpapasahod sa mga tao nila, pangalawa, at antimano sinasahuran nila if ever magpapagawa sila po. Ayan. So, asa na ba yun si kuya?
Ay, nag-deliver na.
Nag-deliver na.
Nag-deliver agad-agad?
Mm.
Naka, nakailan, nakailan na ba yung deliver?
May order. sixty, dala niya.
Yung kanina tambak dito.
sixty bundle.
Hala, araw-araw yun.
Dapat pinicture, kinuna mo rin yung truck niya. Ay, yung
Oo nga.
Next, second time, second time, second time.
tricycle niya. Mm.
I-monitor kita kayo dito, ano.
Mm.
Okay naman.
Sige po. Ay, sus Maria Joseph, na, nahingal ako sa inyo, te.
Kasi palitan din.
Ako pa nag, nagdadaldal, nahingal pa ko sa tatawan niyo. Ay, shout out po kay ate.
Oh, ayan na.
Shout out po kay ate.
Oy.
Ito po yun.
Sa pa owner.
Ano ba yan? Celia, nakarelease ka na?
Oh, yeah.
Tinawagan ka na?
Hindi, te.
Yes po.
Ay nako, buti pa yung mga repackers mo, tinawagan na, nakarelease na.
Tinawa.
Ikaw ang may-ari ng uling, hindi ka tinatawagan. Walang tiwala sa'yo.
Bakit pa hindi tinatawagan kayo?
Mga repackers mo may tiwala.
Dagdag puhunan po.
Yung may-ari ng uling, walang tiwala.
Oo.
Eh, ang ingay mo naman, te. Naka-vlog, oh.
Totoo yun.
Kablas.
Ang may-ari ng uling, hindi nakarelease. Ang mga repackers nakarelease.
Ay, okay lang po.
<laughs>
Hindi naman siya namadali. Di ba ate? Hindi kayo nagmamadali. Ano?
Eh, hindi ka na magalit. <laughs>
<laughs>
Ako kasi hindi ka nakarelease.
Hayaan mo na. Ang ingay naman ni ate.
Okay lang yun. Hindi siya nagmamadali, di ba ate? Oh, yes.
Yes! Dagdag puhunan lang naman yan.
Yeah. Taray mo talaga, te.
May pera naman ito.
Kay Ate Becca nga, di pa din eh. Oh.
Mm.
Mm.
Baka sumama loob mo, mag-Jollibee na lang tayo.
May pera naman. Oh, mag-Jollibee kami.
Ay, Jollibee ka pa. Nakuha mo pa.
Masama kasi loob namin.
Masama ang loob namin, matagal kami matawagan.
Ah, ganun po ba?
Si ate naman nagmamadali, oh. Pwede maghintay.
So, ito. Hanggang dito na lang guys. Shout out na lang. Uy, shout out kayo sa aking ano. Kay ate, shout out yung laging na...
Mm.
Shout out naman.
Shout out, shout out sa asawa ko.
Ay.
Ngayon ko na nalaman pangalan.
Ikaw, shout out sa asawa mo.
Ngayon lang
Nga- Ngayon mo lang alam na nagtapat siya ng tunay.
Nagbibuhat lang siya.
Ayun si Kuya din po. Salamat po. Uy, salamat po ng marami sa inyo. Ate, salamat po. Iba-vlog kita lagi, ate. Ay. Salamat po, te.
Sige.
Anong masasabi mo, te?
Anong sasabihin ko? Hindi ko. <laughs>
Hindi. Sabihin mo na lahat sa akin, o sa, sa asawa mo.
Sabihin mo na lahat. Sama ng loob.
Doon na lang.
Ang nagsasamaan, so wala naman samaan loob.
Be happy.
Be happy talaga all the time kahit nagkamuritsing. Yan po. Hanggang dito na lang po ang vlog ko po. Salamat po sa lahat ng mga follower ko. Shout out. Comment down below po sa mga mga kugihan, masisipag na tao dito po sa may amin sa South Bilang po. Oh, nakarelate ba kayo? Shout out yan. Oh. Sa mga ganito po. Shout out. Salamat po. Lalo na ito, the owner, natulong pa. Mm. Saan ka pa, the owner, natulong ha? Mm. Salamat po. Bye-bye. God bless po sa lahat.
Thank you.